Hello po mga kalaki, time check po tayo mga kalaki, three P M na pong mahigit mga kalaki ngayon pong April twelve at ito po mga nabasa ko pong mga comments na to po sa, sa vlog po natin, sa mga video natin mga kalaki ha. Ito po yung mga tatawagan ko po, twenty-five na tao po to ngayon. Ayan po, nabasa ko po yung mga dahilan po nila na mga kailangan talaga nila ng mga lucky numbers na para sa pambili ng gamot, sa pamasahe nila pa uwi ng probinsya, pambili na kung ano-ano po na mga talagang natatouch po ako. Kaya eto po, sana po hindi po kayo busy, sana po sagutin niyo po agad itong twenty-five na po to. At na-chat ko na po yung iba mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, pag hindi po sila sumagot, huwag po kayong mag-alala, ililipat ko po agad. Marami pa po rito na po, dami po. Libo-libo po yung comments, hindi ko po mabasa lahat. Ililipat ko po pag hindi po agad sila sumagot mga kalaki, abay, uh, ikaw po ang tatawagan ko. Ito po yung mga unang lima po, oh, sila si Ma'am Helen, si Ma'am Maribel, si Ma'am Laika, si Ma'am Joy, si Sir Dennis, si Sir Ramos, ayan, Dominic, Josephine, ayan, baka isa ka dyan mga kalaki ha. Huwag mo nang i-busy ang iyong phone ngayon dahil ako po ay tatawag na po ngayon. At syempre po, uh, gusto ko po bigyan ka po ng lucky numbers. Yun po ang itutulong ko po sa iyo na alagaan mo po ng three days. Ilalaban mo po sa S T L, sa National, sa Jueteng, pwede po yun. two digit, three digit po mga kalaki. Marami na po tayong nabigyan at nanalo na po yung iba. Salamat po mga kalaki.